Alam nyo ba, last ko ng video ito.
Oh no!
Kasi, hindi ka naman vlog. Hindi. Pa talaga ito. And good morning, good morning. Oh, nakalaba na ako, may sinumpay na ako, may second batch pa ako. Pero inabala ako ni Papa Boy, ang taas na ng mga bulaklak. Pero damo yan. Magpapagupit daw muna kami. Dapat na mo ang cherry, ang dami. Ay, may tao.
And tingnan nyo naman ang bunga ng ating cherry blossom. Hindi ko lang alam kung nakakain ito. Comment down below kung nakakain ba ito o hindi. At baka maitikman ko ay malason pa ang lola nyo. Sayang naman o, ang dami. Ang dami pero maliliit lang siya. Tingnan nyo nga kung pwede natin itong pagkakitaan. <laughs> And ang totoo talaga, kinahihiligan ko talagang kumain ng cherry. Pero hindi ko alam kung ito ba yung nabibili natin sa bayan. May nabibili akong malaking cherry pero hindi ito kaliit. And hindi ko nga sure. Ang dami sana oh. Ang dami. And sabihin niyo naman sa akin kung nakakain ba ito o hindi. Parang ang sarap-sarap niya. Buti na lang marami dito sa papaling natin sa loob para wala tayong kaagaw. <laughs> Meron din naman sa may tapat ng kalsada pero mas madami dito sa ating loob ng bakuran. Comment down below kung nakakain ba talaga yan o kailangan na nating putihin. At parang ang sarap-sarap. Sana nakakain siya.
Ay, ang ganda. Ah, di ba? Nalula ako sa pag-ikot. Ang ganda. Walang magpe-picture, busy si Lola. Nagde-deliver. Ang ganda dun sa may bundok dun.
And dahil nga sa maganda ang weather, madaming nagbabangka. Kita nyo ba yun? Ang ganda ng view, no? Hindi lang maganda ang quality ng ating camera, pero maganda talaga yan, view yan. And kita nyo ba yung island na nasa gitna? Ang ganda, no? Nasa bay isa kong picture.
Ayan, ang ganda, diba? And hindi na nga kami nagtagal sa pagdo-DoorDash kasi nga TGIF, thanks God it's Friday. Eh, madami nagpa-party at wala tayong maparkingan kaya hindi na rin ginanahan si Lolo mag-DoorDash. And napagawi nga kami dito sa Pizza House. Ngayon lang namin to na-discover. Ang ganda naman ng view. Kaya syempre, picture-picture. Ayan, ang dami nga po mga party-party dyan. So, yan yung aming last customer at umuwi na kami. Kasi wala din kami mga parkingan. Ang hirap ng parking. Namomroblema pa kami. And sabi ko kay Lolo, minsan bumalik kami dito kasi ang ganda ng view. And nakita niya ako dito sa service na mag-aama. Hindi ko na lang sila nabidyohan kasi mga bata. Ang ganda, nakasakay yung dalawang bata doon sa back ride at nagbabike yung kanilang ama. And instant salad. <laughs> Yes, from party ni Lolo, may dala si Lolong. Hindi ko alam kung ano. Yung parang kamote, parang gabi. Ano bang root crop? Yung parang taro yan, yung taro. Dito sa New Zealand, maraming taro. Para siyang gabi na parang pina-fry din siya dito. And ito nga yung original na itsura niya. Okay naman siya, maligat. Pero syempre, tingnan nyo naman ang dressing, ang unti. So, makeover ang lola nyo. So, ilalabas natin ang ating mga pang eklabush, ang ating blue cheese na inubos ko na dahil walang tumira, ako lang. <laughs> Ang ating olive and mayonnaise at lalagyan ko nga sana ng gatas pero wala ng gatas. At okay naman siya. Ang sarap-sarap, para siyang potato salad yun. Tapos ang sarap pa nung taro, parang maligat-ligat kaya masarap talaga siya. And i-chill muna natin siya para mag-blend yung lasa para mamekos-mekos na ito. <laughs> Mekos-mekos.
Ang red naman ng lips ko dyan. Kumakain ako almusal, tapos biglang umalog. Umugong ng konti. Tapos naramdaman ko sa paa, umibo. Tapos pagtingin ko dito sa aking halaman, dito. Yan, dyan sa halaman kong yan. Umiibo-ibo yan. Kasi kung hangin yun, ay hindi naman siya talaga mahangin. Are, umibo. Are, are. Yan. Yung mga anak-anak. And medyo nalula nga ako. Dahil bigla ang alog lang. Konti lang naman. And yun nga, tinignan ko sa Google. Google! Meron nga. Sabi doon, lower hat talaga ay 4 point something. Yan, papakita ko sa inyo para legal. <laughs> Yun. Grabe, natetense tuloy ako. Naalala ko na naman yung lindol sa Batangas. Nung kasagsagan ng kasikatan ng Ano yun? Parang bago mag-pandemic. Bago mag-pandemic yun. Yung ating, ano nga yan? Taal, Bulkan Taal. Yun. Naalala ko na naman yung mga moments na yun. Tapos yung bahay namin, umaalog talaga. Tapos naglalakad kami sa street. Yung wall ng mataas pa sa akin ng school, kalog ng kalog. Bata pa nung si Rapa. Mga, ilang taon na si Rapa nun? Basta mga grade, ilang years na ba yun? <laughs> Basta evacuate kami doon sa kung saan saan kasi nga malapit tayo sa dagat noon. Kaya syempre may fear. Tapos wala si Lolo. And I'm thankful kasi magkasama naman kami ngayon. Nasa work nga lang siya ngayon. <laughs> Si Rapa tulog. Ewan ko kung naramdaman ni Rapa. Tapos nakita ko.
And nag-search-search agad ang lola nyo kung totoo ba yung naramdaman ko. At tunay nga! And na-experience na nga siya kahapon pa. At hindi ko naman nararamdaman yung iba. Tapos pag kinlik mo yung kung naramdaman mo ba yung earthquake do, magkaka-survey, tapos tatanong ka kung anong ano, kung ano. Eh, hindi ko na tinapos kasi baka kung ano pang matanong sa akin, mahalaga lang sa akin yung na-update ka.
Parang kahapon pa, meron pa rin ng mga lindol-lindol sa ibang lugar kagabi. Na, parang nakita ko 9:30. Pero hindi ko naman naramdaman kasi tulog na ako nun. Baka ibang lindol yung <laughs> naramdaman ko. <laughs> And so, kain na tayo. Kanina pa ako. Hindi ko matuloy ang aking kinakain kasi natetense ako. Wala pa naman si Lolo. Basta be safe everyone. Lumamig na ang kape ko. Tutuloy ko muna. Ang lamig na ng kape ko. <laughs> Dali! Oh, dapat si Daddy din!
D.
Ano sunod? C.
C.
Wise men say, C, C, C.
Ano? D. D. E minor. C. G. D.
E minor. Ay. D.
And today is, ay, hindi niyo pala kita. Ayan, oh. Grabe. Parang bagyo. Ang lakas ng hangin kagabi pa. May pasok ako today is Sunday. And kanina sa panata namin, umakyat tayo ng bundok. Ang lakas ng hangin. Nakakatakot naman. Ayun, ang kalampagan na naman tayo dito.
Pwede naman ko yan sa styling.
Hello, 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 hello. Good morning! It's my rest day at alam nyo na, pag rest day, work, work pa rin. Andito ako sa bahay. Alam nyo na, kita nyo na. <laughs> And magpa-plancha ako ng <coughs> toga. And hindi to sa akin, kay Rapa Boy, kasi malapit na ang kanyang <clears throat> panunumpa bilang adult choir. Yes, adult choir na ang ating bebe boy. And first time niya ngayon mag <clears throat> professional sa adults. Pero kasama pa rin siya sa children kasi nga kailangan ng magli-lead para sa children. At sabi niya, tutupad pa rin daw talaga siya. Hindi, okay naman. Dahil gawang kabanalan yon. <coughs> Ang sakit na lalamunan ko. Eh, napanood niyo ba ang ating for recognition kay Rapa Boy, diba? And hindi pa kami nakakapag-celebrate. Kumain-kain lang kami ng kaunti kasi nagutom tayo. Kasi kung alam niyo lang, nung recognition day na yun, paspas na kami kasi may practice nga kami sa choir. Alam yan ng mga choir na pag mga month na ganito, busy-busy na tayo. And, nga, please watch yung recognition kung hindi nyo po napanood. And syempre, proud tayo doon sa achievement ni Rapa Boy na yun. And, mamaya babalikan ko lang kay mamaya. Baka masunog ko pa ating irong ating pinaplantsa. Ang hirap. Ang hirap na rin. Ang hirap ng pleats.
And may sasabihin nga pala. Ano sasabihin ko nga pala sa inyo? Nag-search nga pala ako. Dahil nga tapos na ang pasukan ni Rapa Boy. May share ako sa inyo. Ayan, panoorin nyo.
And ito nga yung na-research ko na way ng pag-aaral dito sa New Zealand at ito din, na-accident lang, nakita ko din sa US. At baka makapunta din tayo ng US at doon mag-aral si Rapa Boy. <laughs> Wish ko lang. Pero okay na ako dito sa New Zealand. And so, nung dumating nga kami dito si Rapa Boy ay magta-13, o 13 na pala siya, kaya siya ay naging grade year 9 pala. Pag alis nga namin doon sa Pilipinas, siya ay grade, ano ba, 7. Tapos pagdating to year 9. So, ilang taon pa ang papasok ni Rapa Boy sa high school. So, diretso naman yun sa university pag siya ay naka year 13 na. And kung mapapansin nga natin dito, by age ang pag-base nila dito sa school. Ang 1 year old nga, pwede na pumasok sa preschool, 1 to 5. Tapos 5 hanggang 10 ay primary. Tapos ang 11 hanggang 13 ay sa intermediate school, then high school. Eh, dyan nga sa atin sa school, 4 years old si Rapa o 4 and a half. Nag-daycare, eh, pinatigil ko pa. Isang linggo lang pumasok at ayaw na. Eh, ano pa yung 1 year old?
And parang naghihingalo na ang memory na aking cellphone, kaya magbubura muna ako bago mawalang kwenta itong ating pagdadaldal. <laughs> Mag-erase-erase muna ako. And, yun nga, may email tayo, ina-update tayo ng school sa mga programs, sa update sa school ni Rapa Boy. And may na-receive nga kami. Ito, naka-line up na agad yung mga dapat gawin, mga schedule natin for the next year sa school. And nakalagay din dyan yung mga, ano nga ito? Mga legal <laughs> declared na holidays. And talagang gibitan na ating cellphone. Maya na ulit. Kumusta naman? Ha?
Kailan?
Yun. May pakwek-kwek. Masarap to. Hindi naman ikaw nagluto na rin. <laughs> Si Tito Kim, aray yung luto ni Rapa Boy, yung itlog. <laughs>
Maybe, maybe not.
Ang kape.
Walang kape.
Ang hugas ng plato.
Ikaw.
<laughs> Ay, kain. May pa-background pa akong tupiin. And iniintay ko yung aking second batch na labahin. Biglang nagutom na talaga ako. Anong oras na? Anong oras na?
9:34.
9:34. Bukas nga pala, pupunta ako ng lab kasi meron akong kailangang i-follow up yung ating sugar. Ang tagal ko ng appointment yun. Ngayon lang talaga siya. Ang tagal ko ng Appointment. Tas ngayon lang. Kaya ba, dapat. Kasi, pero nakapagpaano na ako eh. Test na ako ng sugar. Eh, request yun ng aking GP, kaya kailangan gawin ko. And, ano pa ga ang update ko sa inyo? Yes! Malapit na ang bakasyon ni Lolo. And abang-abangan nyo kung saan tayo makakapunta at lalong wala nang pasok si Rapa Boy! Very nice! Sana all. And, dahil nga walang pasok na si Rapa Boy, madaming mga gantong moments ang mangyayari sa kanya. Alam mo yung gantong moments yon? Ha? Watch this. Watch this! Lapit ka pa! Watch this!
O, diba? Kaya, bihira na talaga sumama sa amin si Rapa Boy sa mga kabikes na niya sa nasama. Ana! Oo. And abangan niyo yung mga kaganapan natin, lalo na ngayon. Malapit ang bakasyon na lalo. Last week, nakalib na siya. Tapos, pupunta tayo sa... Saan tayo pupunta na pa?
Hamilton!
Hamilton! And alam nyo, baka konti na lang yung nasave kong video nung tayo nasa kalsada. Grabe, pati yung aking ano, na-delete din.
Alin? Oo, kaya.
Yung nasa, hindi, yung nasa, ano nga pala? Saan? Saan nga pala?
Hamilton.
Saan nga doon? Parang alam mo eh. Sa Desert Road yun, nawala yung video natin sa Desert Road. Eh ngayon sana pagpunta natin doon, makita natin <clears throat> yung bundok ng snow. Guro naman, maganda-ganda ngayon ng weather, hindi masyadong maulan. Pero kahapon maulan. Kainis, summer daw, pero hindi naman summer ang feeling. Parang ang bagyo. And, ano pang ating pagkakwentuhan? Basta abangan nyo na lang kung saan tayo pupunta.
Kung paano kung gaano ako kapogi.
Ay, walang kailangan pag-usapan. <laughs> And ari nga pala yung haircut ni Rapa Boy. Oh.
Mm-hmm.
Ale! Pakita mo. Ayan, haircut ni Rapa Boy. And that's all for today's video! And, alam nyo ba, last ko ng video ito. Kasi, hindi.
Hindi ka na magpa-vlog?
Magbabalag pa rin. Last na talaga ito. <laughs> Wala nang susunod. Ay, bukas pala. Magbabalag pala ako. Pupunta ko sa bayan. Wala rin ako pasok bukas. Papa, test tayo ng dugo. Then pupunta tayo sa Pakiseb at may hahanapin ako doon. May hahanapin ako. Pero baka hindi na lang sa Pakiseb. Titanong ko sa Pakiseb kung mura.
Oo,
<laughs> Bibili kasi ako ng, hindi, yung plangganita.
manok.
Babada ng mga plangganita.
Longganisa? Gusto ko ng longganisa.
Yun, papunta natin sa ano, sa Hamilton. Baka pupunta sila doon eh. Yung longganisa namin in order, galing pa yung Auckland. Yan natin. And bye. Thanks for watching.
Bye!
Wow. Wow, pinamumukulan ka na.
And meron nga palang kinopost si Rapa Boy ng kanta, tapos inedit na rin niya para magkaroon tayo ng kopya. And i-upload ko po siya ng bukod para espesyal. And this is original song from Rapa Boy. Very good, very, very nice.
I'm not wasting my time trying to find someone. If you are just here
And bibitinin ko muna kayo at gagawa natin ito ng bukod na content para espesyal. And thanks for watching. Bye! Ang galing talaga ni Rapa Boy. Manang-mana!
my full-time
Sana all.
you the permanent love.
That you need. Every color, every is just.